Mavy Legaspi may nakakaiyak na mensahe para sa ama na si Aga Muhlach. Matapos mag-viral ang naging pag-amin ni Aga Muhlach sa totoong koneksyon niya kay Mavy Legaspi, sa wakas nagbigay na rin ng saloobin si Mavy Legaspi matapos niyang malaman na si Aga Muhlach pala ang totoong ama niya. Ayon sa kanya, nung una raw ay hindi niya maipaliwanag ang nararamdaman. Hindi rin daw siya makapaniwala na isang Aga Muhlach pala ang kanyang totoong ama. Wala rin daw siyang karapatan na magalit sa ina na si Carmina Villarroel kahit ililihim nito ang katotohanan. Dahil alam niya na may mabuting intensyon ang ina nito sa pagtatago sa kanya ng kanyang buong pagkatao. Dagdag pa niya, kahit inilihim daw ito sa kanya ng kanyang ina ay lumaki naman daw siya ng maayos at may maayos na pamilya, kasama ang kinikilalang ama na si Loren. Pinunan daw nito ang pagiging isang totoong ama sa kanya. Hindi rin daw siya nagsisisi kahit ito ang kinagisnan niyang ama dahil naging mabuting itong ama sa kanya at asawa sa kanyang ina.